Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At ito ay makakatulong sa inyo basta buo lamang ang loob at tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay nakakaproblema pa rin ba kayong dalawa ng partner mo? Ni minsan ayaw ka na niyang kontakin o kausapin? At talagang ikaw ay binaliwala na niya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon? Yung siya na naman ang maghahabol sa'yo? Dahil palagi ikaw na lang ang naghahabol sa kanya. At minsan napapagod ka na rin. Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay binaliwala lang niya. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo. Ito'y simpleng pamamaraan lamang at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng baso o garapon at lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, lagyan mo ito ng tatlong kutsarang suka. At nang malagyan mo na ito ng suka, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo lamang ito. Pangalan at apelyido. Ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At sa likod ng papel na sinulatan mo, ay isulat mo ang kanyang kapanganakan kung alam mo. At kung hindi mo alam ay okay lang, wala pong problema. As long as alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, tupiin mo ang papel paloob, kahit ilang tupi ay pwede po, at ilagay ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At nang malagay mo na, hawakan mo ang garapon o ang baso. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at bigkasin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At huwag po kayo mag-alala kung mababasa po ang papel o mapupunit ay wala pong problema. At itago mo na itong ritual, pwede ito ilagay sa ilalim ng kama mo, basta ilagay ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo ito bulungan isang beses sa isang araw. At pagkatapos ng tatlong araw ay itapon mo na itong ritual. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit ng panibago. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.